Lunes pa lang ngayon, mga kaberks, pero na-miss ko na talaga ang pagkain ng munggo kaya yun ang lulutuin natin for today. Sinamahan pa natin ng pritong galunggong kaya siguradong panalo to. Masarap na, healthy pa. Kaya kaberks, tara na, kain na tayo ng munggo ngayong Lunes. Maaga akong dumiretso kanina sa Hong Kong Supermarket dito sa Calgary. Kasi nga paghapon na ako pumupunta, nauubusan na ako ng gulay. Kaya nga kanina wala pang alas 9 na umaga, dumiretso na ako kagad sa Asian store. Para kahit papaano makabili naman ako ng mga gulay na gusto kong iluto. Kagaya nga ngayon, nakabili ako ng talbos ng kamote at saka kangkong at saka patola. Tamang-tama to sa lulutuin ko ngayong araw. Kasi ilang araw na rin ako nagki-crave para sa pagkain ito. Gusto ko mang magluto nung Friday para sa munggo, kaya lang wala talaga akong time dahil sa trabaho. Ang dami nating ginagawa, mga kaberks, hindi lang naman tayo nagba-vlog. At pagdating nga natin ng bahay kanina, wala na si Angelo, pumasok na siya sa school. Kaya sabi ko, tamang-tama to, pagdating niya mamaya galing sa school, gutom na naman yon, may makakain na siya. Tinatry ko rin naman na magluto ng mga gulay para kahit papaano, unti-unti, masanay siya na kumakain ng gulay. Si Chris Kusinero, talagang lumaki ako na kumakain ng gulay. Kasi noong mga panahon na yon, wala naman akong lulutuin sa bahay namin kundi mga gulay sa paligid ng bahay. Kaya nga tuwang-tuwa ako ngayon dahil marami tayong nabiling gulay dito sa supermarket. Biruin nyo, meron tayong mga kangkong ngayon. Madalang lang ako makabili ng kangkong at saka talbos ng kamote kasi nga dito sa Asian supermarket na to talagang unahan pagdating sa gulay. Pagdating mo ng hapon talagang wala ka na mabibiling mga gulay, hindi na available. Kaya dali-dali tayo nagpunta ng store kanina, maaga pa, para lang makabili ng mga gulay na to. Wala na nga malunggay kanina, pagdating ko naubos na rin. At wala rin akong makitang ampalaya, yun ang gusto ko sana, yung mga ganong klase ng gulay sa munggo. Pero okay na rin to, masarap din ang kangkong at saka ang talbos ng kamote sa munggo. Hugasan lang muna natin mabuti itong ating mga dahon. Siyempre, kailangan natin hugasan tong ating mga gulay. Tapos prepare tayo ng bawang at saka ng sibuyas. Siyempre, igigisa natin itong mga to. Maglagay lang muna tayo ng konting mantika dito sa ating kawali. Siyempre, mga kaberks natin dyan, napansin nila yung kawali ko, bago daw yung kawali natin. Oo, bagong bili nga yung kawali natin. Pero yung kawali mismo, luma na. Alam nyo na, binili natin yan sa thrift store. <laughs> Baka naman, meron tayong mga kaberks dyan na willing mag-sponsor para sa ating mga kawali, kaldero, at saka mga pots. Nako, hindi ko po tatanggihan yan. <laughs> So, iginisa na natin yung bawang at saka yung sibuyas bago natin ilagay itong mga pork. Itong mga pork na to, nabili rin natin kanina to sa store. Tapos isabay na natin yung munggo natin para habang pinapakulo natin yung ating karne, lumambot yung karne at saka yung ating munggo. Sigurado, mamaya pag malambot na yung ating munggo, malambot na rin yung ating karne. So, 2 in 1, nakatipid ka na naman sa kuryente, di ba? Sa gasol o sa kahoy na panggatong. O, di ba panalo? At habang pinapakulo natin at pinapalambot natin yung ating karne at munggo, magluto naman tayo dito sa kabilang side ng pritong galunggong. Nabili ko lang din kanina tong mga galunggong na to, parang $3.99 Cents yata yung isang pack para sa apat na piraso. So lumalabas na $1 bawat isa ng mga galunggong, no? Ganun talaga, wag na natin convert. Eh, gusto natin magluto at kumain ng galunggong. So, ganun talaga. Tiis-tiis din ang bulsa. Siyempre, pag gusto mong kumain ng masarap, gumastos ka. <laughs> Naalala ko na naman ang nanay ko pagka umuuwi galing ng palengke, minsan marami siyang dalang galunggong, yung maliliit. Ipiprito niya yun lahat. So yun ang uulamin namin, pritong galunggong para sa pananghalian. Pag marami pa rin natirang galunggong pagkatapos ng tanghalian, didiskarte na naman ng nanay ko pagdating naman ng hapunan. Dalawang klase yun. Isdang bistek, yung may toyo, suka at saka onions. O kaya ginisang kamatis at saka itlog. Sarsyado naman ang labas noon pagdating sa hapunan. Diskarteng malupit din ang nanay ko eh. Sa kanya talaga ako nagmana eh. Bago nga pala ang lahat, shout out muna kay Dreb Rino at saka yung mga kaibigan natin dyan sa Montalban, Rizal. At syempre, hello din kay Chris Reyes ng Davao. At saka nga pala yung nagbigay sa atin ng libreng ticket sa gondola nung nagpunta tayo sa Banff nung isang araw, kay Boss Jamie ng BC. Maraming salamat po. Malambot na nga pala yung ating munggo at saka yung ating karne, so inilagay na natin yung ating patola. At isunod na rin natin yung iba pa nating gulay, yung ating kangkong at saka yung ating talbos ng kamote. Naku kaberks, tuwang-tuwa ako habang hinahalo ko itong mga gulay na to. Akalain nyo na marami na naman tayong gulay ngayon. Kita nyo naman, panalong-panalo na naman to sa dami ng gulay natin. Tapos lagyan na rin pala natin ng konting sili para mamaya pag kumakain tayo, may kagat-kagat para dito sa ating makakapal na mga labi. <laughs> At syempre, wag natin kalimutan magdagdag ng chicharon. Ito, magbibigay din to ng flavor para sa munggo nyo. Kukonti lang din kasi yung inilagay kong baboy dyan. At least mamaya, pag sinandok yan ni Angelo, mukhang maraming karne. Tara na, kaberks, kain na tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa biyaya na ibinigay niyo sa akin para sa araw na to. At kayo na rin ang bahalang mag-guide sa anak ko. Nasa school siya ngayon. At kayo na rin ang bahala sa ating mga kaberks, sa aking pamilya, at sa ating mga mahal sa buhay na nasa Pilipinas at nasa buong mundo. Jesus Christ our Lord. Amen. Mga kaberks, tara na, kain na tayo. Meron tayong konting-konting rice. Konti lang tong rice natin at pagkasyahin na natin to, no? Ayokong kumain ng marami. Sakto na to para sa atin. So, tara, kain tayo mga kaberks. Sarap nitong, anong tawag dito? Patola. Wow! Ayos! Tapos ang dami ng gulay natin. Wow! Meron tayo ngayong kangkong at saka talbos ng kamote. Yun! Panalong panalo tayo ngayon. Ayos, ayos. Tapos meron din tayo ditong isda. Wow! Panalo. <laughs> Ay!
Lunes pa lang ngayon, pero nagmunggo na tayo. Hindi na natin hintay yung Friday. Friday hintayin natin eh. Naglalaway na ako eh. <laughs> Naglalaway na ako sa munggo. Saka sa isda. Sarap ng mga gulay oh. Buti na lang, galing ako kanina sa Hong Kong supermarket. Medyo maaga ako. Dahil pa nilang gulay. Meron pa silang mga ganyang klase ng mga gulay. Kangkong, talbos na kamote. May patola na abutan ko pa. Isda. Terno ng ating munggo. Sarap nito, kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok ng mundo ay isasama kayo. Sa mga video ay sumunod kayo.